Okay, narito na po tanghalian namin. Inihaw. Inihaw na tilapia, sausawan, toyo, toyo mansi, at may ginamos. Oh, sausawan ng okra at may talong na inihaw. Ayan po. Tara, tanghalian na po. <laughs> Kain tayo.
Ako'y karaniwang tao lamang. Kayo't kabayo, yan ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Woo! Di ko kabisado yang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa? Hoy! Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak isang mundo, karaniwang tao, anong magagawa upang
Hoy, nag-ano ka dyan, ha? Ay, narito na tayo sa aming bahay.
Darwa na naman. Sige na naman. Di ako ninyong darwa. Ara kamo sa maray.
Siya darwa.
Oh, ah. Ito.
May mababasa man na ito, ah.
Ang tabit ko. Sinadisadi,
Babahog tayo ng kurukutok, kurukukok. Hoy! Ay. Ang tahimik ka dyan, ha? Bujing, Puchi.
Sa kaya Kabatangan ko.
Baby? <laughs>
Sorry, Bujing.
Okay po, <clears throat> narito na po ang ating biniling tilapia. Bali, apat po. Apat na piraso sa 1.5 kilo po. Atin po itong iihawin. Okay po. At naghanda na rin po tayo ng ito, ating pampalaman para sa ating ihawin na tilapia. Okay po. Yan, at ilalagay na natin. Okay po, magpapalaman na tayo ng ating tilapia. Ito po. Binaakan ko lang po dito maliit at tinanggal ko ang lansang. Ayan po. Sa ating nilinisan na ating kuwan. At ilalagay ko na rin po ang ating
Wow! Wow! Ano yan? Seconds.
Ating kamatis. Kamatis, luya.
Seconds, seconds, luya.
Kinamay ko na po. Kinamay na.
Para madali.
Hoy! Oh, tariko ah! Hoy! Hoy!
Yan po at ating babalutin sa foil.
Mamaya! Andito ako! Hoy!
Ayan. Para sa ating pag-ihaw.
Ayun na. Ilang araw pa hindi mo. Hoy!
Okay na po. 1-0. Lagyan natin. Madalian. <laughs>
Inaaway mo ko.
Okay. Balot. Ayan po.
Ah.
Ilang minutes ka mag-iiyak?
Maya-maya. Ah, mamaya-maya pa umiyak. No? Pag napansin mo ako na. Ha?
Okay.
Ha?
2-0. Pagba, para sa ta?
Wala ka pa dito.
May kabiyutin?
Ha?
Nanay kabiyutin?
Dana.
Hindi pa nilalagyan ng aircon de. Mainit na baga nga no.
Okay.
Opo. Ako. Opo. Hindi ano mag-aircon.
Okay. Kulang ang ating palaman. Magdadagdag tayo.
Di, ano na ako ba?
Na naman pa. Ah, bakit? Bakit? Ang OA! Ang OA! Ang OA! Ay, hindi ako mahilig.
Wait lang.
Oh, punta mo dito sa ano mo? Stroller! Weh!
Tulog na kung matutulog ka pa.
Okay, lalagay na natin palaman.
Sleep na ikaw? Sleep na. I-sleep na, i-sleep. Habibi namin, i-sleep na. I-sleep na, bibi namin.
Busog na busog.
Tulog na.
I-sleep, i-sleep, i-sleep. I-sleep na, i-sleep. Uwa, uwa, uwa. Uwa, uwa, uwa. Uwa, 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 uwa.
Ayan po, busog na busog ang ating tilapia.
Wa, ha, ha, wa, wa, wa. Wa, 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 wi, wi, wi. Wa, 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 wa. I-sleep na, i-sleep na. Ano, gugutom ikaw?
Okay na po. At ating iihawin. Ilagay natin to sa ating pagkain ng aso.
Bakit yan? Ano?
Ayan po, ihaw na naman tayo. Ihaw na naman tayo ng tilapia. Pay, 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 pay. Apat na pirasong malalaking tilapia. Pinalamanan ng kamatis, sibuyas, bawang, luya. Sinamahan ng pampalasa at ayan po, binalot ng foil. Iniihaw na po siya para sa ating tanghalian. Pagkatapos magbike, ito na po. Magluto naman.
Pay, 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 pay. Pay, pay.
Artista na ka, artista ka, naka-sparkle o Star Magic? Star Magic. Star Magic o Sparkle Artista ka?
Ayan po, sinamahan ko na rin po ng talong ang ating iniihaw na tilapia. Okay, narito na po tanghalian namin. Inihaw. Inihaw na tilapia, sausawan, toyo mansi, at may ginamos. Oh, sausawan ng okra at may talong na inihaw. Ayan po. Tara, tanghalian na po. <laughs> Kain tayo. Narito na po ang ating inihaw na tilapia, parang iniskim po.
Yan ka ko
Oh, at kakainin na ni Munang, oh. Kakainin na. Kakainin ng pusa. Baba ka dyan, baba. Baba.
Sakay.
Oh.
Alas 2.
Ayan po.
Tama?
Tara.
Pati salamat.
Kainan na.
Nagsilip sana.
Ayan. Okay.